Magsipi. Ano bang tawag yan sa Tagalog? Piling mga kabayan, piling ba yan yung kuha natin, tanggalin natin sa kuha niya. Yung saging, magsipi kasi sa amin tawag yan mga kabayan, sipiin. So ito latundan ito, kinuha ko itong nakaraang araw pa to. Kaso matagal ito mahinog pag hindi mo siya tanggalin, dapat tanggalin mo siya tapos ilagay mo sa sako para medyo init-init sa konti. So tara, tingnan natin kung ilang piling ito, pila kasipi. Subukan natin. Uy! Sobrang laki. Nabali. Nabali. Ay, ilalim. Medyo habol yung kutsilyo ta. Dapat yung pangkawit pala to. Wala tayong pangkawit. Ganyan na naman, mabilis naman yun. Ay. Oh. So ito isang piling mga kabayan. Tawag sa amin, sipi. Galing sa farm namin. Ito. Shout out from Sultan Kudarat. Shout out po kay Sheila Antoinette. Shout out sa inyo po. Wow, nindot na idol. Oo, nindot ni. Palutoon na to. Yan oh, ito yun oh. Ganda oh, kasi tanda-tanda na siya. Kulang na ba? Yan. Medyo nagkuha na siya, naghihilo na, malapit na maluto to. Ka tatlong araw. Pangatlo. Patuloy natin yung kwan.
Ay, ito. Ito yung mas masarap po, yung sa puwit na kasi kuwan sa tibsol ba. Kung kuwan pa, kumpak yung laman niya mga kabayan, busok, matigas. So, bilangan natin kung ilan lahat to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So, 10 mga kabayan. 10 na ganito lahat oh, piling. Ito yung pinakamalaki. Ilagay ko to sa sako.
Shout out Idol Bay, si Jonathan Licia, shout out sa iyo Idol Bay. Ang saging niyan saba. Kwanto, latundan. Ito siya oh. Latundan po ito, yun oh. Pag ganito itsura, malapit na maluto to. Mga 3 araw, luto na ito. Latundan ito. Mapakla ito pag hilaw. Dapat luto talaga siya, matamis. Yan. Ito yung sako isa. Ito na naman yung kuha natin, oh. Lagyan natin ng sako kasi yung kuha niya, katas, tagok. Ayun, medyo matanda-tanda na ito. Mura lang kasi yung saging dito mga kabayan. Pag ganito latundan, kinukonsumo na namin. Kasi mura. Tanggal oh. Ay.
Ah. Gulang na. Putol. Ah. Kaya ito na po lahat oh. Sa mangga? Latundan dito sa amin pag lagi hinog 60. Ah, pag hinog 60. Ito latundan dito kuha na ata dong kilo. 15 ano? 15 ang kilo. Yung ganito. Hilaw. Hilaw no?
Oo. Ay, oo, ang hilaw, ay hindi, 12 ang hilaw.
Ah, 12 daw yung hilaw dito, latundan. Ito hilaw, 12 ang kilo.
Ang luto daw 25 ata.
Pag hinog na siya, mga 25, ganito. Sumura lang dito yung latundan, kaya pinapabayaan na lang to sa bundok. Kukuha lang kami ng makakain. Idol, sipag hanggang sa pag-uwi sa Pinas. So, idol, kasi sayang Axel Kanyanan. Hi po, si Sweet Banis Gonzales. Hello po, Imelda Antang. Sana makapasyal kayo dito sa Sultan Kudarat. Opo, sa pag may time po, makapasyal tayo dyan. Di pa ako nakapunta ng Sultan Kudarat, pero nadadaanan namin yan pag pumunta kami ng Gensan. Shoutout po kabayan from Hinalinan, Pandan, Antique. Sa mga taga Antique dyan, shout out sa inyo dira. Ara, may saging ko di latundan, no? Lapit na to mahinog. Pakuan ko muna yung katas nito. Patulo ba? Para wala yung ano kabayan, yung tagok niya, tagok sa amin eh. Ganyan na muna to. Patuluin natin yung tagok.
Birthday ko ako.
Ilang tagal ko.
Ah.
Okay mo hindi.
Ha? Dami saging oh. Wala ito sa kuwan mo kabayan, Greenland. Walang presko doon. Kaya magpahinog tayo, sayang. Pagbalik nito, mamiss na naman natin. So ganyan lang muna mga kabayan, patuluin ko lang to dito. Yung tagok niya. Yan. Laki oh. Mamaya natin ikuha niya, ilagay sa sako. Nangati ako. Hello kabayan, kumusta na si Des Barata? Okay lang po kabayan. So dito pa rin tayo sa probinsya, no. Enjoy muna natin dito yung ating bakasyon. So babalik na naman tayo mga ilang araw na lang sa Greenland. So ito wala na to sa Greenland mga kabayan. May saging dun pero Stanpil ko naman yun. Hindi siya matamis. Ibang lasa ng Stanpil ko. Masarap sana kung lakatan, kaso yung lakatan di na maabot dun. Yan. Siya, si kabayan, si Des Barata daw sa California, USA po. Shoutout po sa inyo dyan sa taga California, from Tracy, California, USA. Masarap din dyan sa USA magtrabaho, no? Sa California siguro mas hindi masyadong malamig dyan. Ganda ng saging mo. Opo, maganda yung saging namin dito mga kabayan. Kaso mura lang yung kuha sa hilaw dito. Siguro sabi na 12 daw, sabi ng kapatid ko yung kilo. Ito 12, kuha lang to, 12 pesos lang ang kilo nito. Pag hinog na siya, mga 20, 25, yan, depende sa laki. Ayan o. Mga kuha na oh. Gulang na siya. Ang kagandahan dito sa kuha mga kabayan, itong latundan, yung puno niya kahit hindi mo siya abunuhan, hindi mo siya linisin, mabubuhay pa rin siya, hindi siya sakitin. Hindi kagaya sa saba lakatan, pag hindi mo linisin yun ay maintain, makuhan, masakit, magkasakit. So ito, hindi na ito magkasakit kahit pinalibutan ng kuwan. Ang kuwan sa kanya, hindi mo siya makain pagka kuwan, hindi siya sobrang hinog, dapat hinog na hinog. Ito oh, naghihilo na siya kunti, oh, malapit nang mahinog. So mga 2 araw, 3 araw hinog na ito.
Imelda Anting, salamat kabayan, ganda ng buhay nyo dyan. Dating nakatira mga magulang ko sa Matalam, Cotabato. Malapit ba dyan sa inyo? Ah, okay po si Imelda Antang. Matalam, Cotabato, malapit lang po dito sa amin. Kasi North Cotabato sa amin, yung Matalam, North Cotabato din po. So magkalapit lang siguro mga 2 hours mga kabayan biyahe. 2 hours o 3 hours o 3 hours pinakamatagal na yan. Papunta ng Matalam. Taga Matalam pa yung kuan mo. Maganda dito kasi sa North Cotabato, buhay na buhay dito yung mga pananim ba, mga prutasan, tapos malamig dito sa amin banda. Hello po Lods, wow, ang ganda ng saging. Si Inday Rampadora. Opo, masarap ito saging pag mahinog po. Ito po yung latundan. Nestle Ayan Castro Mosang. Okay na sir, ayos na, dala mo na Greenland, Tundan, Bon Voyage. <laughs> Medyo mahirap mga kabayan magdala nitong saging sa Greenland kasi baka malata siya. Kasi yung biyahe ko mga 2 araw pa bago tayo makarating doon. Tapos 4 na connecting flight. Okay lang kung 2 connecting flight, pwede. Pero pag kuha na, wala na, makakuha na to, lata. You know, maganda yung saging natin. Ito yung pinaka gusto ko sa saging, yung sa baba. Ayan o, tibsol siya mga kabayan. Alam mo yun, yung sa saging na pinakaibabang bahagi. Tibsol siya o matigas. Yan. Pagkainin mo siya, malutong. Pagka yung mga saba. Malapit na ito maluto. Patuluin ko lang ito mga kabayan yung kuha niya. Ito yung katas-katas. Tapos ilagay ko ito sa sako. Marami. Kung mayroon sana dito mga kuhan mga kabayan, ibibigay ko to sa inyo. Dito kasi sa amin sa probinsya na kuhan sila dito, sawa na sa saging ba. Kaya mura yung saging dito, dapat ibenta mo siya malayo sa probinsya. Mayroon kang buyer dapat. Said hi si Michelle Orison Pingol, shout out po sa inyo. So ito na po, ipakita natin sa klaro yung saging natin. Yan, ito po yung latundan mga kabayan. Uy, bakit nagba-blurred? Wait lang ah. Nagba-blurred yung ating live. Yan. Bakit hindi pa hinog sa puno, Michelle? Ang saging po dito mga kabayan, huwag mo na siyang antayin na mahinog sa puno kasi kakainin po siya ng mga ibon. Tapos sa akin mas masarap mga kabayan pag yung malapit na sa mahinog, kukunin mo siya tapos ikaw na mismo magpahinog kasi mas matamis siya at mas sariwa yung itsura. Kasi pag sa puno na sa mga kabayan, pag nahinog na yun, mababad na yun sa init, sa ulan, tapos kakainin na ng ibon. Kaya ito talaga ang ganitong itsura. Pag may medyo itim-itim na siya dito, ayan yung palatandaan na malapit na siyang mahinog. Ayan, oh, medyo yellow na siya, oh, yellowish na nga siya. Oh.
Idol, bye, malapit ka na babalik sa Greenland. Opo, si Jonathan Licia. Sana po maging okay yung mga papel ng anak ko kasi medyo mahirap din kasi mga kabayan yung mga pagpaprocess. Hanggang ngayon, di pa dumating pa rin yung visa ng asawa ko sa re-entry. Iwan ko ba? Sana maging okay. At na ma-save tayo pagkadating sa kwan kasi mahirap yung travel namin, apat na eroplano. Lara Jean Molehon, you're my idol. Salamat po, kabayan. Shout out po sa inyo. So ito na po ang saging natin. Sana kung pwede na itong ipalipad agad no mga kabayan, no? Sa Greenland, no? Ubos ito mga Pilipino. Siguro kahit ibenta mo lang ito ng 100 pesos yung isa mga kabayan. Nako, napakamura na ito pagdating dun sa Greenland kasi mahal yung saging. At tapos ito, masarap ito na saging kasi. Ito yung gusto ko sa saging na to. Masarap siya yung ikainin pagkatapos ng kuwan, bago magmerinda ito masarap ito siya. Maliit lang siya pero matamis. Mapakla lang ito mga kabayan pagkahilaw. Jonathan Licias, idol, shout out sa Bohol daw. Idol ba, shout out sa Bohol, shout out daw sa mga taga Bohol. So ito po yung labas natin. Yan. Ito po yung labas ng bahay ko. Ito yung maraming sagingan doon, no? Pero lakatan yan. Ayan. So diyan na bundok niya mga kabayan, parang malapit lang sa kung dito ka galing, pero iikot ka pa kasi may sapa yan sa ilalim. Malalim yung sapa diyan kaya mahirap akyatin. Pwede ka namang maglakad pero mahirap kaya umiikot. Doon kasi yung daanan sa dito pa, ikot pa. Shout out from Cebu daw si Lara Jane Molihon. Shout out sa mga taga Cebu diha. Yan. So ito na yung trabaho natin ngayon. Itatapon na natin itong kuan niya. Pungango. Tawag sa amin pungango ito eh. Yung pinaglagyan ng saging. Malata lang naman ito mga kabayan. Kahit ilagay mo lang ito sa gilid. Ayan. So ilagay lang natin ito sa kabila. Ayan, yun lang yan. Yeah. Si Imelda Antang, gusto ko nga makabalik ako diyan kasi umuwi kami dito sa Antique, 3 months old ako. Kaya gusto ko makabalik diyan after 56 years. May mga kamag-anak kami diyan, kabayan, at sa mga vlogs mo ang ganda. Ah, okay po. 3 months ka lang pala bago ka pumunta diyan sa Antique. Nakapunta na din ako sa Juan, Aklan. Aklan po.
Diyan din yung kuan, mga lolo ko nanggaling sa kuan yung lolo ko. Sa may Roxas, Capiz, yung lola ko, parang Antique ata yung lola ko din mga kabayan. Misahon yung apelyido niya, Moreno naman yung naasawa niya. Diyan sa Antique din siya yung lola ko, yung 80 years old na nag-birthday. Diyan, kasi kadalasan ng mga tao dito sa amin, sa Mindanao, ay nanggaling sa may part ng Antique, Iloilo, yan, Bacolod, Negros, yan. Dito sila pumunta, halos kadalasan sa Mindanao. Kahibaw ka sa imong udlot Bogo, asa? Bogo City Bibo? La udlot si udlot kahibaw ka sa imong udlot Bogo City Bibo. Idol, bay, naulan ba diha sa lugar kasi malapok <laughs> yuta? Oh, umulan dito. Ayan kagabi umulan yun, oh. Putik dito nga. Basa pa rin oh. Kasi malakas yung ulan kagabi. Tapos medyo malamig kapag umuulan dito, lalo na yung may hangin. Malapit lang kami sa Aklan. Ah, okay, si Imelda Antang sa Aklan. Nakapunta ako dati mga kabayan kasi yung trabaho ko electrician. Biyahe-biyahe po ako sa kung saan yung mga istasyon ng mga Phoenix Station. Eh nakaabot kami dyan sa Aklan. Yung Aklan Kalibo ba yan, di ba? Aklan. Parang malapit na ata Boracay dyan eh. Biyahe ako Cebu, abot ako yan. Abot pa ako ng Luzon, Mindanao, sa kuan, Laoag. So may mga manok dyan oh, na Bisaya oh. Sarap sana yan oh. So yun na mga kabayan, hanggang dito na lang muna yung live natin. Ipinatulo ko lang ito oh, kasi mamaya ilagay natin sa sako. Ayan, ito yung labas natin. May kukuprasin pa ako dito. Wala pa akong oras, kuprasin ko to. Ayan, ito kukuprasin ko to mga kabayan. Hanap pa ako ng panghiwa. Ito binuksan ng anak ko. Kasi ininom niya yung sabaw. Hindi naman to buko, kwanto eh. Yung parang bukayo na. Ayan, so marami-rami pa yung kuprasin. So hanggang dito na lang po ang live ko po ngayon. Nagtatrabaho muna tayo sa loob ng bahay. Magluluto tayo. Bye, ingat si Des Brata. Salamat, bye. Ingat din po, Lara Jean. Asa imong anak idol? Nasa kwan? Nasa sulod. Nagdula siya. Lara Jean. Sige ka ba next time ulit. Ayan, salamat po.